Ano kaya ang sikreto ng aking mga matatabang gulay? Gusto niyo bang malaman? Hello everyone! Good morning! Magandang araw. So, i-share ko sa inyo kung anong sikreto ng aking mga matatabang gulay. But before that, kailangan nyo munang panoorin ang aking intro. So, pasok! Ito na nga guys. So, bakit kaya matataba ang aking gulay? Ayan ho yung mga gulay ko. Ayan, tingnan nyo, tataba ng dahon ng aking gulay. Oh, aray, daming langgam. Tingnan nyo, oh. Tataba niya guys, oh. Kasi, ginagamitan ko siya ng mga organic materials. Hindi ako bumibili. Tulad nito, yung galing sa kusina. Ayan, oh. Galing sa kusina. Mga gulay, mga balat ng gulay. So, gumawa na ako ng butas dito. Ayan, lalagay ko siya dito sa gilid ng mga apple ko or ng ibang gulay. Ayan, pwede mo rin siyang ibaon. Pero siguro after 1 week mo pa siya matamnan kasi para maano siya, madurog. Yan, kakainin na yan siya dyan ng mga worms. Saka maging fertilizer na siya. Ayan, oh, lagay natin dito sa tabi ng kamatis. Para mas madali durog-durugin. Pero ako hindi ko na dinurog. So, ayan. So, ayan. Tsaka, ayan. Tsaka isa pa yung ginagamit ko ay itong hugas bigas. Ito guys, oh. Ito, hugas bigas. Yan. So, lagay ko dito. Ididilig ko dyan. So, ayan. Didilig natin dito. Ayan. Pwede naman yan everyday. Yung mga hugas bigas, ididilig na. Ayan pa pala yung pechay ko. Hindi ko pa nalagyan ng ayan. Ayan, hugas bigas yan. Tsaka, meron din akong ginagawang isang alternative pa para mabulok agad yung aking mga organic materials. Dito, tara tayo guys. Tara guys. Samahan niyo ako dito sa aking ginawang compost.
Ito guys, oh. Naghanap ako ng lupa sa paligid. Ayan, oh. Tingnan mo nga. Tutukan natin dito kung ito. Pang paraan guys, ito oh. Hinahalo ko siya sa lupa. Naghahanap ako ng lupa sa paligid. Nilalagay ko dito itong mga ano para mabilis siya makompose. Dito oh. Ayan. Tsaka tatakpan natin kasi nga may malangaw. So, ayan. Yan lang. Yan lang kasimple guys. So, ayan. So, hindi ka na bumili ng ano or ng mga pataba mo, organic pa yung iyong product. So, ayan. Gayahin niyo yung ginagawa ko guys para sikreto ng mga madiskarte kasi mahal nga ang lahat ngayon. So, yun guys. So, ayan lang. Salamat sa panunood at pag nagustuhan mo itong aking video, give me a thumbs up and then please hit the bell button and subscribe. Ito ang inyong certified plantita from Iloilo. I'm Emirose. Bye-bye!